Sa pagkakataong ito ay mababasa, mapapanood at marinig ninyo ang kwentong may pamagat na Recidivist. Ang kwentong ito ay sinulat ko at nalathala sa mga pahina ng DragnetKomiks ng SolidGoldPublication noong June two, year two thousand at iginuhit ng comics illustrator na si EdisonCapili. At ngayon dumako na tayo sa tampok na legalstory sa araw na ito. Sa kanyang mga anak, puring-puri ni Aling Norma si Eliseo dahil ayon sa kanya, bata pa ay talagang maaasahan na niya ito sa kasipagan. Si Eliseo raw ang tumutulong sa kanya mula nang yumao ang kanyang asawa at siya na ang bumalikat ng naiwan nitong responsibilidad. Dahil sa lugar ng mga informal settler sila nakatira, madalas ang gulo lalo na at naghahamon ng away ang lasing na si Kardo. At kung minsan ay si Eliseo ang napapagtripan nitong harangin. Hinahamon si Eliseo ni Kardo ng away pero tumatanggi ito. Mabuti na lang at naroon si Mang Donato na iginagalang sa lugar na iyon para payapain si Kardo. Natuwa naman ang ina ni Eliseo nang hindi masaktan ang kanyang anak. Sinabi ni Eliseo na namagitan daw kasi si Mang Donato na kaibigan dati ng yumao niyang ama. Konduktor ng bus si Eliseo at uh, bumibiyahe sa kahabaan ng EDSA. Samantala, sa kanyang hideout, masayang nagbibilang ng kanyang mga nakulimbat si Bogs mula sa mga pasahero ng jeep na hinoldap niya. Pusakal siyang holdaper at marami na siyang nabiktima. Ilang beses na rin siyang nahuli at uh, nakulong, kaya kilalang kilala siya ng mga bilanggo sa loob ng city jail. Pero kapag nakalaya, back to business na naman ang buhay ni Bogs. Ang mga napapabalitang holdapan sa mga pampasaherong sasakyan ang pinangangambahan ng ina ni Eliseo, kaya lagi niya itong pinag-iingat. Pero sa araw na iyon, ang bus na pinagkukonduktoran ni Eliseo ang hinoldap ni Bogs. Nang kukunin na ni Bogs ang pera kay Eliseo, nasunggaban niyang hawakan ang baril nito. Nang mahulog ang baril, ang balisong niya ang binunot ni Bogs para saksakin si Eliseo na agad namang nailagan. Naagaw ni Eliseo ang patalim kay Bogs at uh, nasaksak niya ito. Napatay ni Eliseo si Bogs. Sinampahan siya ng kasong homicide matapos siyang sumuko sa presinto. Dininig ng korte ang kaso ni Eliseo at ipinagtanggol siya ng kanyang abogado. Ayon sa kanyang defense lawyer, Eliseo did not incur any criminal liability because he acted in self-defense as Article eleven of the Revised Penal Code provides. Kinontra naman ito ng mga abogado ng napaslang, pero may mga testigong Nagpatunay na talagang nanganib ang buhay ni Eliseo nang makipag-agawan ito ng patalim sa holdaper kaya nasaksak niya ito. Pinatunayan naman ng abogado ni Eliseo na ang napatay na holdaper ay isang known recidivist because he has been previously convicted by final judgment of another crime embraced in the same title of the Revised Penal Code. Kinatigan ng hukuman ang depensa ng abogado ni Eliseo kaya napawalang sala ito. Pinasalamatan naman ni Eliseo ang kanyang abogado. Nagbalik sa kanyang trabaho bilang konduktor si Eliseo nang ipatawag siya sa kanilang opisina. Ayon sa kanyang supervisor, pararangalan daw ng bus company si Eliseo dahil sa ginawa nitong kabayanihan at katapangan, kung saan itinaya niya ang kanyang buhay laban sa holdaper na salot ng lipunan. Hindi lang sa kumpanyang pinapasukan, umani rin ng paghanga at respeto si Eliseo sa lugar na kanilang tinitirahan. Bilib sila dito dahil di lang daw ito matapang, mapagmahal pa rin ito sa kanyang mga magulang. Sa mga interesado sa nilalaman ng aking Komixpage T V, huwag lamang ninyong kalilimutang i-click ang subscribe button upang sa muli nating pagbabalik kayo ang maunang makakita sa aking mga updates dito. Thank you very much and God bless you all.